Magandang hapon sa lahat. Ako si Mary Jane Soriano Napoles. Ang hirap ng buhay namin ngayon. Kasi naawa ko sa asawa ko. Ano siya, nangingisda siya tuwing umuwi, wala na siyang tulog. Minsan mayroong kuha, minsan wala. Gusto ko ayuda na makatulong sa hanap buhay ng pagkain ng mga tuwa.
Okay, so mga ka-Stone Vines, nandito tayo ngayon sa Barangay Punong, Bato, Leyte, sa bahay nila Kuya Marlon Napoles at Ate Mary Jane Soriano Napoles. Sa hindi po nakakaalala o nakakakilala kay Kuya Marlon, si Kuya Marlon po yung isa sa tumulong na ano sa Tagalog yung ano? Nagbitbit, no? Nagdala ng isang sakong bigas para ibigay natin kay Kuya Elias. So, si Kuya Marlon noon ang nagbabantay kay Kuya Elias sa Bandal si Toy. No? So, ngayon, pinuntahan namin sila dito guys para yun nga, ma-vlog din natin, no, makuha din natin yung ano yung buhay nila ngayon dito or sitwasyon nila sa pamilya din nila, no? Kasi meron din kaming nalaman na yun nga na medyo hindi rin
Hindi masyadong maayos ang kanilang buhay dito.
Oo, yun, oo.
Buhay.
Kasi mahirap, mahirap po dito.
Oo, yung hanap buhay nila, <clears throat> So si Kuya Marlon ngayon, sa nalaman namin, nung hindi na siya nagbabantay kay Kuya Elias. Matanong ko lang kuya, mga ilang buwan ka nung nagbantay ka kay Kuya Elias?
December ito.
December hanggang?
Hanggang Tapos ng January.
Ah, okay. So mga isang buwan.
Oh, sumbuwag kapin.
Okay.
Mahigit 2 buwan.
Oh, kay dada ng Disyembre itong
So, so medyo matanong ko din, medyo mahirap yung naging sitwasyon no na ikaw yung nagbabantay kay Kuya Elias, ano?
mahirap talaga yun. Kasi goal na yun eh, alagaan na yun. Mas maalaga pa yun sa bata.
Mm. So ano, mas malaki yung ano, daming kailangan gawin doon, no?
Mas malaki na yung ano.
Kuya, matanong ko lang kuya ba? Kano-ano mo ba si Kuya Elias?
Hindi ka babata ko lang yun.
Ah, kababata mo lang, parang kilala mo lang, ano?
Mga bata mo.
Oo.
Kasi, oo, kasi bihira lang yung magkaibigan na katulad ni kay Kuya Elias na masyadong nakakaawa na tas kaibigan niya hindi nagdadalawang isip na tulungan siya.
Parang nahulog na kaibigan, ano? Mm. Na oh, tulungan, ano, no?
Oo.
Oh, pinuntahan niya doon, oh, bihira lang yun, ano?
Bihira lang yan.
Kasi yung mga kaibigan natin ngayon, di naman sa nilalahat natin, ha, pero merong iba dyan na
Kapag meron ka, nandyan.
kapag meron ka, nandyan sila.
Oo.
Pero kapag wala ka, wala na sila, no?
Wala na. Wala na.
Parang ganun yung nangyayari eh.
Pero bili ba ko kay Kuya?
So, bilib tayo kay Kuya, no? Oh, saluda kami sa iyo, Kuya, na ganyan yung ginagawa mo, no?
Saludo kami kayo, Kuya. Mm.
Kahit nung wala pa, na hindi pa siya nagbabantay talaga kay Kuya Elias, no? Nung hindi pa siya binibigyan ng yung mga parang ano, sahod niya, no?
Tulong, oo.
Oh. Talagang pinupuntahan niya na si Kuya Elias, no? Hindi pa man nabigyan siya ng sahod noon, pero talagang pinupuntahan na niya si Kuya Elias.
Kusang loob niyang tinutulungan.
O kusang loob niya, dinadalhan niya ng pagkain doon, no, na binibigyan niya kahit alam ni Kuya na walang-wala rin sila rito sa kanila, no?
Oo.
Alam din ni Ate yan, no, na medyo kulang din sila sa ano, pang-araw-araw na pagkain, pero ginagawa talaga ng paraan ni Kuya para mabigyan si Kuya Elias ng pagkain doon. Dinadalhan niya. So, ano, so proud kami sa iyo, Kuya, no, na ganyan yung o yung treatment mo sa yung kaibigan, sa yung kakilala ni si Kuya Elias sa Bandang Sitoy, no.
Ginawa mo. Yan ang totoong kaibigan.
Bihira lang yan. Yan yung totoong kaibigan talaga, no. Sa oras ng pangangailangan, kagipitan, nandyan yung ating kaibigan.
Pangangailangan.
Yun yung tinatawag nilang tunay na kaibigan, no? Mm-hmm.
Oo na, kanang sigasan mo gaabot day, tanong, habas.
Mm.
Kami din kuyog Ta,
Partner mo wala, partner mo.
Mm.
kuan man.
Kayo talaga yung ano, nagsasama,
Abot ko na
Sama, sama.
oh.
Cebu. Itong day, diskarte pa rin prayer man.
Mm.
Abot yung Cebu na, aming duha. Day, pero apit na yung kabuo.
Pero yung ano, yung pangaraw-araw mo na hanap buhay talaga, Kuya. Balik tayo sa iyo kayo, no? Ah, ano yung pangaraw-araw mong yung hanap buhay talaga na binubuhay mo sa pamilya mo?
Hanap buhay.
Kuan na yun, minus malik pang kita niya sa to. May basa ka to gamay galiglar.
Mm.
Wala, wa ko'y klarong abot meron. Mulay nga. Naghuwaw man. Di man Tubigan.
Mm. Yun nga, no.
Na karon na daot pag basa ko ay klaro.
So, yung sinasabi mo kuya, nandun ka sa palayan, no? Pero hindi sa inyo yung palayan.
Hindi.
Bali, ano ba sa tawag na Tagalog yun?
Alaga lang.
Nagagalaga.
Nag-aalaga lang kayo nun, no? Kayo yung nag-aabis nun, naglilinis sa palayan,
Naga,
Oo,
nagtatanim, no?
oh.
Kayo. Pero sa tingin ko kasi yung ganyan trabaho kuya is sobrang nakakapagod,
Tiga ra naglinis.
mm,
no? Parang sa ano ko lang, kasi meron din ako mga kaibigan na ganun yung mga trabaho nila ngayon, no? Na nandun sila sa palayan, nag-aani, o umaga, hanggang hapon yan, di ba?
umaga at saka hapon.
O magre-rest lang yan ng tanghalian, no?
Oh, tanghali lang ang
Tapos balik na naman kayo doon sa mainit, no?
Palayan.
Doon sa palayan. Meron akong kaibigan na nagtatrabaho ng ganyan. Sinabi niya sa akin na sobrang sakit daw dito sa baywang.
ayo ilagay ang ano
No? Sobrang sakit daw, oo.
Kasi palagi kayong naka ano eh, nakatuwa.
O, nakayuko, oo.
Oo.
Oo. So sobrang sakit daw rito, sabi niya. Kung meron pa daw ibang alam niyang trabaho, iiwanan daw niya yon.
Trabaho.
Kasi sobrang sobrang hirap, tsaka yung pagod mo, oo, tsaka yung init ng araw, oo, sobrang sakit daw sa katawan niya.
Saka init pa yung araw. Tirik na tirik.
Nung pag umuwi daw siya ng gabi sa kanilang bahay, talagang bulagta siya, no? Wala talagang ano.
Para sa binugbog.
Oo, kasi yung init ng araw, sobrang masakit sa balat natin 'yan.
Kaya
Oo. Tsaka nakakaano sa ulo natin 'yan.
naka-stroke pa.
Minsan may nahi-heat stroke dyan eh dahil sa sobrang init ng araw. So, yung time na yun kuya, mga ilang ano ba yung matatawag na to mga yung kahon na inaalagaan nyo
Oo. Kuan. Mahigit lang 20 ka sako.
ng ano, sako ng ano ba, palay?
Anim na, ano, anim na kahon, o anim na
Anim na box.
Ano
box.
Pero malalaki sila.
Tapos, oh, malaki pero aabot. Pag tuwing mag-ani, aabot ng na, ano, 30, gano'n, 40.
Oh, so malakihan na yon, oo.
Ano lang yung maganda lang yung tubo ng palay.
Mm. So, ikaw ate, ano yung naitutulong mo or naiaambag mo kay kuya na yung panghanap buhay, hanap buhay mo rin te, ngayon or noon, yung mga hanap buhay mo ngayon?
Ano, ngayon, ano ako ng sako, naghunlo, gano'n.
Ah, ano ba sa Tagalog yung hunlos? Yung nagtatanggal ng ano, sako?
Doon kay ano, kay piano.
Mm. Mm.
Hmm.
So magkano yung kinikita mo?
Piso, piso.
Piso.
Piso ang kada sako.
Kada sako.
Yung isang sako, piso.
Oh, piso.
Pero matagal na proseso yun, di ba?
Oh, matagal.
Sa ilang araw, te, ilang sako ang naano mo?
Nako, ano lang, ganyan lang, ano, 15 o 20.
Eh,
So,
Sa isang araw.
nakakaantok. Sa isang araw.
isang araw may 20 pesos ka lang.
Oh, ganon. Pero may 100 ka sako yun, pag isang araw, relax ka muna kasi nakakapagod din,
Kaya nga.
Oo.
nakakaantok.
Kasi ang alam ko dyan eh, kinakat pa yan eh.
Papayat ka. Oo, ganon na.
Hinuhugasan pa yung sako, di ba? Tapos kinakat yan.
Nilalabhan. Mm.
Tapos tinatanggalan isa-isa yung ano.
Gagawin ng lubid yan, ipantali ng kalabaw.
Oo.
Yang sako, yan ang ginagawa ko.
Ah.
Matibay ba yan ate? Matibay ba yan?
Oo, matibay.
So yun yung naging hanap buhay mo rin na.
Oo, ganun lang. Wala lang.
Mm.
Wala na. Wala nang iba, ganun lang.
So ikaw kuya, matanong kita ulit kuya.
Ngayon.
Except dun sa nag-aalaga ka ng palayan kuya, ano pa yung matatawag natin na extra income mo kuya na yun nga, ano rin sa pamilya natin?
Oh, ano, drive siya ng pedicab.
Bukod sa palayan.
Pedicab, ganun.
Tupot.
Oh.
Oo, yung pedicab.
La. Oh, wala mo lang kay hinay mga kay karon daghan ang taga to.
Mm. Mm.
Yung nana.
No.
Kita ang taga dire di mura tag napiktihan. Tuhan kay di man Ilongos ug Matalom niya na ko diri sa ato.
Oo.
Pasahero.
Oo, no? Kasi sobra na kasing dami ngayon nagmumotor po eh, no? Sobra ng dami. Tapos, mga, yung nagpipedicab driver ka kuya, mga, sa isang araw, mga ilan kayang nakikita mong pera o nauuwi mo sa pamilya mo?
Na pinakadako ano 100.
100.
Kinuha na sa abag.
Magkano ba ang renta ng ano kuya, ng motor, tricycle?
Oo.
150. 150.
Noon, 150.
Oo.
Oo, noon, di ba? So, yung kita mo na 250, kukuhaan pa yan ng, babawasan pa yan ng 150, yung mauuwi mo sa pamilya mo is 100 pesos na lang.
100. 100.
Nako.
Wa pa'y bigas.
Walang bigas.
<laughs> Ulam.
Oo.
Uuwi siya, walang bigas. Hintay ng hintay kami dito, walang bigas dala.
Hindi yan sapat.
Jesus, nakakaawa naman, no?
Gano'n. <laughs>
Hirap ng ganong buhay, no? Na yung mauuwi mo na lang sa pamilya mo, 100 pesos, paano magkakasya yun? Tapos matanong ko din kuya, no? Mahaba-haba na yung usapan natin kuya. Hindi ko nalaman kung ilan yung anak nyo. Matanong ko lang, ilan kaya yung anak nyo ngayon kuya?
Unom. Anim.
6.
Anim.
Ilan yung lalaki?
Dalawa.
2. Tsaka 4 na babae. Yung iba, nagtrabaho na.
Ang kan tulo trabaho na. Tuan rin.
Yung nandito yung
Construction yung dalawa.
construction yung dalawa.
Yung isa nag, ano, kasambahay.
Kasambahay.
Yung babae.
Yung babae na kasambahay daw, nagkasambahay lang.
Yung babae. Nagkasambahay lang siya. So yung dalawa rito, maliliit pa yan eh.
O yung tatlo.
Tatlo yan.
Oh, grade 7, grade 4, and pre-elem.
Nandyan. Maliliit pa. So, paano nagagawa ng paraan, ate tsaka kuya, na yung sa araw-araw na pagkain natin na yun nga, yung ganun lang yung trabaho, o ganun yung trabaho ni kuya, Matanong ko lang, nagkakasya ba yung kinikita ni Kuya sa araw-araw na pagkain niyo?
Hindi.
Hindi.
Kasi lugaw-lugaw lagi sa wado lang mahikap.
Ah, yung lugaw na lang, yung sampurado, parang ganun.
Oo, lugaw, oo, ganun.
Oh, sampurado.
Ah.
Tapos yung tinitimpla natin, instead na kamay o asukal, yung asin, parang ganun.
Oo, aso, oo, yan.
Butang tabliya.
Minsan, lugaw o asin o walang asukal.
O, yun yung mahirap dun, ano, na wala tayong permanenteng trabaho, no, guys, no, na ganito lang yung hanap buhay natin, nag-aalaga tayo ng palayan, no, tapos nagpipedicab driver tayo.
Ah, tipikal, lugaw pag walang pasok, maglugaw.
So talagang hindi magkakasya, guys, no? Hindi talaga magkakasya yung kinikita ni Kuya. So, sobrang nakakaawa rin ang ganong sitwasyon, no? Kagaya nila Kuya at ni Ate. Sa ngayon, Kuya, ano yung naging trabaho mo ngayon?
Ah, pa-extra ko ron diya sa Basnigan. Eh, kan kay ako nung lugod mi kabuan managat. Tama to. May permanente kuha.
So, yung ibig mong sabihin, Kuya, i-translate ko lang sa Tagalog, Kuya, sumasama ka sa mga palaisdaan.
Marisis.
Ganon, no? Yung may mga pambot, guys ba, no, na sila yung, hindi ko kasi alam yung term sa Tagalog ng baling, sila yung ng ano ng isda doon sa nanglalambat ng ano isda, oo, doon sa dagat, no.
Nanglalambat, lambat, oo, lambat sila, oo, lambat.
Kaso lang, yung sabi ni Kuya kanina, no, nag-usap kami, no, kanina, sabi ni Kuya, tinanong ko siya kung magkano yung kita niya doon. Sabi niya kanina sa akin, kung minsan wala, kung minsan meron. Pero yung meron, hindi rin yun magkakasya sa pangaraw-araw din nilang pagkain dito. No, so talagang si Kuya kayod kalabaw, no? Yun yung tinatawag natin kayod kalabaw. Magtrabaho ka sa umaga, trabaho ka pa sa gabi. Hanggang magmamadaling araw na yan, guys, no?
Magdamagan niya
O magdamaga na yon para mabuhay ni Kuya Marlon yung mga yung pamilya ni Kuya Marlon tsaka yung mga anak niya, no?
ang pamilya.
So sobrang nakakaano yun, Kuya, sobrang pagod nun, no?
Ah, iso no isa nga frame kay tandak ko.
Mga bitaw.
Antay.
Wala tayong pera, no? So yun yung mahirap doon, na mahirap talaga itong mabuhay tayo sa ano, yung ganitong sitwasyon na wala tayong kapera-pera, no? Okay lang sana kung meron tayong matatakbuhan, na meron tayong malalapitan, na pag lumapit tayo doon, alam natin na mayroong may bibigay sa atin. Yun yung pinakamahirap dito ngayon na Mahirap lumapit kasi ang consequence talagang hindi ka rin mabibigyan. No? Kasi ganun din yung sitwasyon din nila.
Nilalapitan. No, nilalapitan.
No, di ba? Kung nakakaangat man lang konti, pero meron din yung mga problema sa buhay nila, di ba? No? So mahirap talaga. So kaya yung nafe-feel ko yung <clears throat> sitwasyon nila nanay o ni ate ngayon at ni kuya, na si kuya kayod kalabaw, si ate nag-aalaga sa mga bata rito, no, naiiwan sa bahay, sila lang dito, si kuya umalis para maghanap buhay, no? Tapos nandun lang si kuya sa dagat buong gabi, kuya.
Buong gabi.
Buong gabi, no? So nanguhuli kayo ng isda doon.
Lambat kayo.
So wala kayong tulog.
Minsan makatulog, minsan hindi.
Pero mga hanggang ano lang, mga ilang oras lang yung tulog.
Ah, kalahating oras lang yun. Kasi dami ding dumadaan eh.
Ah.
Dami ding nanagat.
So pag uwi mo rito, galing mo sa ano, umaga ka na umuwi, di ba? Oo. Gabi kayo umaalis, eh. Alam namin yan na parang gabi yata yan, o hindi hapon, di ba? Ano rin ako kay kuya na hindi basta-basta yung nangingisda tayo. No, hindi talaga basta-basta ang trabaho yan. Sobrang nakakapagod nun. Pero bilib ako sa iyo, kuya, kahit ganito yung sitwasyon mo ninyo ni ate, talagang kinakaya yung dalawa, no, na mabuhay yung anim yung anak. No?
Ah, eh, tiis sa lawan nga, karuan nga, untay lang. Wanan lang trabaho.
Yun nga, no? Yun nga yung mahirap dun. So, ngayon ate, yung ano mo, mga anak mo ate, nag-aaral pa yan?
Tatlo.
Yung tatlo. So, matanong ko lang ate ha, saan sila nag-aaral ate?
Diyan, sa Sintra.
Diyan sa sentro sa atin. Dito sa Bato. Okay, so yun nga guys, ano, na yun yung naging buhay nila rito ngayon guys, na masasabi rin natin guys, no, na sobrang hirap din, no? Yung ganito yung sitwasyon na si kuya halos wala ng tulog, na naghahanap buhay, pumupunta ng dagat, sumasama na mangingisda, mangunguha ng isda doon sa dagat, no, manguhuli. So sobrang hirap ng ganitong sitwasyon nila Ate Mary Jane tsaka ni Kuya Marlon, no? So sana po guys, no, wag po natin kalimutan sila. Sana po may mababait po na tao tsaka yung
Bukal sa kanilang kalooban na tumulong, handang tumulong.
kalooban na tumulong. So sana po guys, tulungan po natin ang pamilya nila Kuya Marlon Napoles at Ate Mary Jane Napoles, no? Na sana po bigyan po ninyo ng pansin po tong video na ginawa natin sa talambuhay Ni Kuya Marlon at ni Ate Mary Jane. So, hanggang dito na naman tayo guys sa ginawa nating video. Thank you so much sa lahat po ng manonood ng video na to. So, please subscribe po tayo guys sa ating YouTube channel, JunLor Stone Vines, and please do hit the notification bell para ma-update po tayo sa lahat ng mga bagong video sa i-upload natin doon. At then,
Sa Facebook page po namin guys, sa JunLor Stone Vines po, please follow and please click the notification bell para ma-update po kayo sa lahat ng mga video namin na mga bagong i-upload.
update tayo So, yun. So, yun guys. So, once again, thank you so much. Then, keep supporting JunLor Stone Vines and thank you. Bye-bye guys.